Welcome to the Flyers T V. Kami nandito.
Hello mga katribo, mga kasalveyans, kumusta kayong lahat? Kwentuhan muna tayo ngayon. So welcome dito sa ating channel, ang ating uh, paboritong uh, YouTube channel, The Flyers T V. And of, uh, of course, meron din po tayong uh, Facebook page. Ano, the same lang naman, The Flyers T V. So huwag niyo pong kalimutang isubscribe ang The Flyers T V sa uh, YouTube at saka i-follow tayo doon sa ating Facebook page. So pareho lang pangalan po sa The Flyers T V. At ako ang inyong makakasama, ang inyong coach, Coach Randy, katribo mo dito sa The Flyers T V. Ang pag-uusapan natin ngayong uh, sa oras na ito sa ating video ay tungkol sa isang uh, swappreneur. Ano, matutunghayan natin yung buhay uh, ni, uh, ni Ups um, uh, Kevin Mark Marasigan. Ano po, so tunghayan natin yung kanyang kwento kung paano siya naging isang uh, uh, milyonaryo sa pamamagitan po ng swap. So, siya po ay isang simpleng tao lamang. Engineer siya ha, na empleyado ng gobyerno, pero nag-resign at ginawang full-time ang swap. At tingnan natin kung paano nakatulong sa kanya ang, ang Salveo Well. So, mapapawaw ka sa kanyang kwento kasi nga, nagta- naging top earner siya dito sa Salveo Well, sa swap. Pero, hindi niya po ginawa talaga yung networking na kung saan malakihan talaga ang kitaan pag sa, nasa networking ka. Ano, ang ginawa niya dito ay yung isang parte ng swap, which is the dropshipping or yung ating reselling. Kaya po siya ay naging top reseller noong twenty twenty-five. Ayan, so si Up Kevin uh, Mark Marasigan. So, pakinggan natin yung kanyang kwento.
Nagtrabaho po ako sa D P W H po. Ngayon po ay contractor na. Di joke lang. <laughs> Kinakabahan ako at
Kinakabahan daw siya. Kasi imagine top seller natin, hindi networker.
naging tulay yung Salveo Well para mag-resign ako sa trabaho.
So ano na yung mga napundar mo because of SWAPP?
Ooh.
Seven properties in three years time. Grabe. Our top one top seller is none other than uh, Kevin Mark Marasigan. Gusto ko siyang interview. Gusto niyo rin ba malaman? Yeah!
Ito na yun. Ito na yung trabaho na gusto ko. To consider so many factors back then. Kasi pamilya ko, wala naman po sa business. Considering pa na nag-aaral ako ng engineering, hindi sila sanay, pati yung angkan ko na magre-resign ako agad-agad ng three years lang.
So ano sinabi mo noon? Parang engineer ka, nasa D P W H ka, tapos biglang nag-resign ka para magbenta <laughs> ng Salveo.
Opo. Opo, may ganun talagang holding back. Kaya lang kasi ano ba yung pinanghihinayangan ko pa? Yung inaral ko before na five years o yung mga susunod pang taon. So, I decided nag-resign na ako no.
So kailan kayo nag-resign?
December twenty twenty-two po.
After one year? One year na.
Opo, after one year.
Kailan mo na-hit yung first million income mo in one month?
Mm. Actually po, nahit ko po yung first million ko. Ano pa lang, nasa D P W H pa rin ako noon. July twenty twenty-two, nakita ko yung savings ko sa bank account. one million na siya. Then,
Wow! Doing part-time. Parang six months, seven months lang, may one million savings ka na.
mm.
Single daw ba? <laughs> Single daw? <laughs> Single daw, guys. <laughs> So ano na yung mga napundar mo because of SWAPP?
Ooh, unang-una po, meron po akong H M O, <laughs> health insurance, life insurance. Meron po akong dalawang lote sa Mendez, Cavite, dalawang lote sa Alfonso, Cavite, isang two-bedroom condo unit sa Parañaque with parking, dalawang house and lot sa Tanza, Cavite, isang libreng sasakyan for territory, isang family van, and million of savings po. Lahat po yun fully paid na.
Yes! Seven properties in three years' time. Grabe. He's one of the proofs na kahit di ka mag-network dito sa SWAPP, pwede kang maging milyonaryo. Pwede kang kumita ng million per month just by selling. Eh, ito, hindi na bababa ng three to four million per month ang kinikita nito.
Mula po sa aking puso, mula po sa pamilya ko, maraming salamat po.
Ah, so ayan mga katribo, mga kasalbeyas, natunghayan nyo ang kwentong buhay, uh, kwentong SWAPP ano, ni uh, Up uh, Kevin Mark Marasigan, ang ating top one uh, seller or reseller ng uh, Salveo Well products. Ano? So, ibig sabihin, ginawa niya yung uh, uh, reselling ng ating products at nahit niya yung target na one million sales. Uh, yun pa ay net na, at ngayon nga hindi lang one million, more than pa. Ano, so, ganun kaganda yung dropshipping or yung e-commerce system ng SWAPP o yung Salveo Wells Automated Power Leg Program. Kaya kung nagustuhan mo yung kwento ni uh, Ups Kevin Mark Marasigan, huwag ka na magpahuli. Magpa-member ka na dito sa SWAPP. Kung paano magpa-member, may link tayo sa caption nitong video. I-click mo lamang yung link na yan, then huwag nang magdalawang isip mag-sign up. Mapapanood mo din yung video ng ating C E O dyan sa loob nitong link. Ano po, pwede niyong panoorin bago mag-sign up. Pero huwag kalimutang mag-sign up. Libre lamang po pag-sign up, pero take action tayo. After mo mag-sign up, kailangan bumili tayo ng membership package. Maraming pwedeng pagpilian. Pwedeng silver package, gold package, uh, platinum package, pwedeng uh, titanium package, or yung maximum natin yung diamond package. Ano po? So kung paano, again, nasa link sa caption nitong video. O kaya kung nasa Facebook ka naman, i-message mo na lang ako sa aking messenger, ano, sa ating uh, uh, Facebook account, ano po, yung Randy Dioneda. O kaya yung mga links natin ay nandiyan naman po sa uh, ating Facebook page na The Flyers T V. Sa ibaba ng video, meron tayong sign up button. I-click mo lang yung sign up button, then mararoute ko dun sa ating uh, sales page. Then hanapin mo doon yung free sign up. I-click mo lamang yan. Tapos yung, uh, huwag kalimutang i-click yung sponsor natin. Ano yung, yung, yung sponsor po, ako po yun. Ang username ay Flyers Solutions. Ayan. So muli, kung nagustuhan mo yung kwento Salveo, kwentong SWAPP ni Ups Kevin Mark Marasigan, paki-like naman itong video, paki-share sa mga kakilala mo na gusto mong mapamember din na katulad mo. Sama-sama na tayong abutin yung ating mga pangarap. Huwag kalimutang mag-sign up. Pag naka-sign up ka na, i-message mo ako kasi meron tayong mga libreng trainings online via Zoom para mas ma, mas uh, mahasa, ano, mas ma, uh, mas ma-develop yung ating mga kaalaman kung paano gagawin ang SWAPP. Ano po?
Welcome to the Flyers T V, kami nandito. Katribu sama-sama, hindi ka nag-iisa.
From us here on the Flyers T V family, thank you for Supporting laging may sigla.
We're looking forward, helping the community. Puno ng saya sa bawat pagkakataon.
Positive impact, fruitful change.
Sa Katribu, laging may bagong lakas, walang hanggan. The Flyers T V, Katribu, tayo'y magkakasama. Together we rise, malakas, magkatribo. The Flyers T V, Katribu, walang kabuntot na dilim. Sa bawat kagalakan, Katribu, ikaw at ako, magkatribu. Ba-da-da-da, ba-da-da-da.
Nation building, strong moral value.
Sa The Flyers T V, we're always here for you.
Creating changes that matter, strong and bright.
Katribu, laging handa sa bawat laban, tuloy ang fight. The Flyers T V, Katribu, tayo'y magkakasama. Together we rise, malakas, magkatribo. The Flyers T V, Katribu, walang kabuntot na dilim. Sa bawat kagalakan, Katribo, ikaw at ako, magkatribo. Ba-da-da-da, ba-da-da-da. The Flyers T V, Katribu, tayo'y magkakasama. Together we rise, malakas, magkatribo. The Flyers T V, Katribu, walang kabuntot na dilim. Sa bawat kagalakan, Katribo, ikaw at ako, magkatribo. Magkatribo. Magkatribo.